So ayan guys, pauwi na kami. Galing kami sa ribbon cutting nila Ingkit and nakasabay ko si Beshi guys. Kahit nagmamadali siya kasi naiwan na nga siya ng sasakyan, nakuha pa niyang makipagkwentuhan sa akin. Ayan, hindi niya ako inisnab guys. Nung makita niya na nagka-camera ako is nakipagbiruan siya sa akin kahit talagang nagmamadali na siya. Thank you so much, Beshi, at hindi mo ako inisnab. Kailangan mong magmadali kasi naiwanan ka na ng sasakyan, pero ayan, nakipagbiruan ka pa rin sa akin. So ayan, kailangan na niyang tumakbo kasi naiwan na po talaga siya ng sasakyan. Ayan guys, nandito na po kami at kami po ay a-attend ng ribbon cutting sa bahay ni Ingkit. Kasama namin ang ibang kalingap partner, si Kuya Bal, si Ate Edna, si Kuya Red at si Kuya Macau yung nakaupo sa motor. And yung iba pa. Actually guys, marami kami. And eto, nandito si Charlene. Ayan, nagbabalik si Charlene. Bumisita lang po si Charlene at yun, sumama na rin siya dito sa ribbon cutting ng pabahay kay Ingkit. So maya-maya po pupunta na kami doon sa ano, sa bahay nila Ingkit. Yan, actually maganda naman ang sinasabi ni Charlene dito kasi siya daw po pala ay nag-aaral. And siya ay grade 11 na. Good for you, Charlene. Sana mag-aral kang mabuti at tapusin mo yung iyong pag-aaral. So ayan, pupunta na po kami at doon sa ano, pabahay kina Ingkit para masaksihan ang pagto-turnover sa bahay nila Ingkit. So tara po, samahan niyo po kami.
Pasok po kayo.
Sabi ko sa inyo, ganyan. Yan. Ang nakikita ko siya, bumabalik yung alaala ko noon. Ganyan talaga yung katawan ko noon.
Natawa lang ka ni Kuya Red.
Hello guys. Oh, sa itaas kaya siya.
Ganda ng kapatid niya.
Yan ba yung tatay mo?
Nagawa bangko si mag-agom.
Magandang hapon po sa lahat. And bago po tayo magsimula, manalangin po muna tayo. Maraming salamat po, Ama, sa hapong ito na binigyan mo kami ng magandang panahon. Hindi man mainit pero hindi rin maulan. Salamat po sa isang pamilya na nabiyayaan ng panibagong bahay. Salamat po sa mga buhay na ginagamit mo para matupad ang adhikain ng Team Kalingap. Sana po, Lord, ay gabayan mo sila palagi at gawin mong inspirasyon sa mga tao sa aming paligid. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Nais ko pong ipaalam sa inyo na ang bahay po ni nila Ingkit, ma 300 na po tayo. Ha? At bago po ang lahat, atin munang tawagin ang ama ni Ingkit. Ano pangalan mo, tatay? Billy. Para sa ating pambungad. Welcome tayo.
Hello. Unang-una po, magpapasalamat po ako kay Lord God kasi napakabuti po niya sa aming family po. Natupad na po ang hiningi po ng anak ko po si Ingkit. Matagal na po niya pig-pray na mapabahay po kami ganito. Ngayon po, naibigay na po sa amin ni Lord God at maraming maraming salamat din po kay Kuya Val, kay Kuya Rab po, kay Ate Edna, kay Kuya Alvin po, at sa asawa po ni Kuya Rab at buong team Kalinga po. Maraming salamat po. Napakabuti po ninyo sa amin. Sana po ay marami pa po kayong matulungan tulad po namin mahihirap. Napakagaling po ninyo magtulong po sa mga mahihirap. Sana po ay gabayan po kayo ni Lord God araw-araw sa inyo pong buhay pong dumarating. At purihin po kayo. Amen.
Ah, kayang-kayang marugon. Sorry, mana excite lang ay.
Tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah.
Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ano? Ngalay na ako.
Sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Baas, Engineer Atol, Kalingap Edo, Bashers.
Sanay na ako.
Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance.
Kayo ba ay natutuwa na mayroon kayong bahay na maganda at bago?
Natutuwa po ako kasi po ay blessing po ni Lord sa kay Kuya Rab, sa kay Kuya Val po.
Magtagis sa matagis mo ko yan.
Napapasalamat po ako sa unang-una po sa Panginoon Diyos. Lalong-lalo na po kay Kuya Rab po.
Oo. Ay,
Maraming salamat po. <laughs> Bahay na po kami ni Kuya Rab, sa akin Kuya Val po. <laughs> Grabe pong excited po ako maray sa ano, sa bahay namin. Tapos pasalamat po ako sa ano sa nagbigay po ng ano ng sopa po sa yung car 3 23 po. Po sa kay Kuya Alvin po, maraming salamat po. Tapos po kay Ate Edna po, tapos kay asawa ni Kuya Rab. Maraming salamat sa tapos sa Blower, sa mga sponsor. Maraming salamat. Thank you, Lord. Sana po magpatuloy po kamo ko sa mga patulong ni Kuya Val. Mahal na mahal ko po sila. Thank you, Lord.
Maraming salamat, Nanay Yolanda. Yan po ay iyak ng kagalakan.
Po sa lahat. Tayong dalawa. <laughs> Ayun, andito po ako ngayon para po sa inyo and kay Kuya, kay Kalingap Rab. Pinasok ko po itong ganitong pagiging charity vlogger dahil po na-inspired po ako sa kanila, kay Kuya Val and kay Kalingap Rab. And gusto ko rin pong maghatid ng tulong sa mga katulad po na nangangailangan, katulad po nila Ingkit. Kahit po ganito, nagsisimula pa lang po ako ay meron na din po akong beneficiary. May tatlong beneficiary na po ako sa ngayon. Pero ngayon po, hihingi ko po yung ano ni Kuya Val na kami po ay maging isang certified kalingap po. Yun. Basbas po ni Kuya Val.
Ako po, nagpapasalamat din ako kay Rab, kay Kuya Val, Ate Edna, and kay Ate Jack, and sa lahat ng Team Kalingap. Ayun, nasa puso na talaga namin yung pagtulong. Mas lalo lang kami na-inspired gawa ng ama, ina, at ang anak ng Kalingap. So, eto, para maging formal, nahingi talaga kami ng basbas kay Kuya Val para maging isang ganap na Kalingap po.
Ikaw na magpanumpa dito kasi sa may 5,000 bayad ay. Pag ako 5,000, ikaw libre. Panumpa ito?
Ay, may panunumpa.
Ah, panunumpa. Ha? Oh. Meron na panunumpa.
Ah, may panunumpa pa pala ito. O sige, taas ang kanang kamay at sumunod sa akin. Ako si, sabihin ang pangalan,
Ako po si Romeo Jane. Ako po si Roy Llorente.
Ay nanunumpa na bilang kaanib, formal na kaanib ng Team Kalingap ay susundin ko ang mga tuntunin ayon sa patakaran ng Kalingap Team.
Ay nanunumpa na bilang formal na kaanib ng Team Kalingap ay susundin ko ang mga tuntunin ayon sa patakaran Ng Kalingap.
Gagawin ko ang lahat ng buong puso, walang pag-iimbot, at walang pagnanasang umiwas.
Gagawin ko ang lahat ng buong puso, walang pag-iimbot, At walang pagnanasang umiwas.
Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Kasiyahan nawa ako ng Diyos.
Kasiyahan nawa ako ng Diyos.
Yan, congrats. Congratulations. Oh, ganap na kayong charity vlogger.
Yes. Mapakain pa kayo. Tawagin natin si Nong Henry para ipag-pray ang pamilyang ito at siyempre yung bahay na ipinagkaloob sa kanila.
Okay, una sa lahat, congratulations sa Arminta family. Bago ko po ipag
Ito, totoo talaga to kasi hindi naman to ano, picture. And gusto ko rin mabati sa inyo. Tay, congrats na ito. Congrats. Lalo sa Ingkit, congrats ko sa inyo kasi yun nga sabi ni Kuya Val kanina na sa maraming naghahangad ng pabahayan ay isa kayo sa napabahayan ng Kalingap. So bless po kayo. And yun lang po. And God bless po sa inyong lahat.
Salamat sa patunay. Isa pa si Michael Mikoy. Patunayan mo na ito totoo, hindi drawing.
Ayun, na bale, nung nagsisimula pa lang po sa pabahay si ano, Kalingap Rab dito kay Ingkit, kasama na tayo sa mission, di ba? Sa pag ano, bawat ano, unti-unti, hanggang sa maging ganito kaganda ang bahay ni Ingkit. Kaya yun, masasabi ko, totoo, <laughs> totoo lahat.
Solid. Carbon loading. <laughs> Yan, Ingkit, congrats and sa family po. Deserve niyo ito.
O, dito muna kayo, Bikoy. Michael. Ah, si Carl. Dito. At ito kasi, di ba ito nanumpa? Dapat ito manumpa itong mga ito ay. Kasi may mga hindi nanumpa, naging pasaway pa ng huli. Ha? O, Ate Edna. Manumpa daw itong dalawa para magiging matibay yung kanilang ano, pagiging kalinga partner. Mahalaga yan. O, sino pang hindi nanumpa dyan?
Madaming witness.
Ha? Yung ibang hindi nanumpa at oh, si Hana, si Hana.
Si Hana. Ah, si Hana. Mahalaga po ang ginagawa natin. Akala lang natin ay ano, biro-biro ito. Pero ito po ay isang, ang tawag dito ay covenant. Sumpaan. Yan. Saksi natin ang Diyos, hindi lamang ang mga tao. Sige, tayo ay sabay-sabay tayong itaas ang ating kanang kamay. Yan, at sumunod kayo sa akin. Ako si, sabihin ng pangalan, ay nanunumpa bilang kaanib ng Team Kalingap.
Ay nanunumpa bilang kaanib ng Team Kalingap.
Nanunumpa rin ako na susunod sa lahat ng mga tuntunin,
Nanunumpa rin ako susunod sa lahat ng mga tuntunin
alinsunod sa patakaran ng samahan.
Ng samahan.
Gagawin ko ang lahat ng buong puso, ng walang pag-imbot
Gagawin ko ng buong puso,
So ito po yung time na tapos na yung ribbon cutting kina Ingkit and ayan, nakasabay ko si Beshi. Ano siya, naiwan na siya guys kasi maraming nagpapapicture sa kanya, pero nung nakasabay ko siya, kahit nagmamadali na, tinatawag na siya, nakipagbiruan pa rin siya sa akin. And ayun, maiksing kwentuhan at na-vlog ko siya saglit. Ayan, thank you so much sa iyo, Bishi, kahit napakasaglit ng ating pagkipagkwentuhan is nakuha mo makipagbiruan kahit talagang nagmamadali ka na. Ayan, kailangan na niyang tumakbo kasi naiwan na po siya ng sasakyan. So, salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye. God bless us all.